the Diminoy Aquino International Airport. Wow, wow wala na kao. <laughs> Okay. Nandiyan Dali na. Hello. Hi. sir. <laughs> Ma'am, yun na yun. Ayun ah, na yun. <laughs> Oo. Oh, hindi mo nakuha nung impisa eh. Lagi-lagi kayo ano oh, na, na. Ano oh. ko sa yun? Oo, na-record mo na po. Medyo paos lang. Oh. Si ako si ano, si Reg Virano. Pag kumakanta. Oh. Ay, pag -pumakanta. Ah. Oo. Oh, oh. <laughs> Kaya si, si, ah, uh, magsurban huwag ako, mag-agaw. Thank you, Lord. Safe ang mga flight. Thank you so much, Lord God. So, nakapag-check-in na po tayo. Oh, naka in na din. Asa, nagtagalog man si E. Uy, abi na sa Manila. Eh, eh, eh. <laughs> okay. Pangita sa taguan. Food para sa lunch. kain. O, para ba tayo pamahaw? Inaupo. <laughs> Tabang. <laughs> so, di ano to sa Makati.

Ah, uh, filling station kay night car. And then um uh, station. <laughs> oh no, mode I. <laughs> na amaze ko. Abi nako diri mi sa tang hungry sir yan. sa to show eh? Si tawag ato niya. So mali diri sa sulod <laughs> My goodness. na no motor, delivery Oh my gosh! I'm amazed. Sige, sakay na, oh. Kanais is delivery wey. Wala ang motor, gibitay na. Oh, bike. Oh, bike. Uy, di si Elvis Presley Yes. Oh, <deyapun>, singer <laughs> Funny man Ya, yeah, this retro diner. dong. <laughs> So nakapag-order na tasa sa pagkaon Pag-wait ng sata And of course, Filipino food bangus, Yum yum, let's eat Grabe ka buso eh, big portion Ila kang kuha But this one is... See. Monroe. Manilin Monroe. Look at this. <laughs> so nice, la. <laughs> so nice. Tanawa. <laughs> let's open. Ay. Okay. Nakalak pa lang. Hindi siya pwede. A phone call. Hello. Can I make a call? Can I make a call? <laughs> Let's check if kung may ano na ba kung may nagpadala ng sulat. <laughs> Look at this one. Oh, she's the original Wonder Woman. Look at her, so pretty. nalingaw mo, nalingaw dyan ko ay lingaw kay ko dito <laughs> so mga kung si tawagan na niya mga oldies so, nice car, yun no bye, doon ra mong hotel dere, so walking distance lang ka, bye